Panibagong paranormal exploration na naman ang inyong matutunghayan dito sa Cebu Ghost Hunters. Mga ka-hunters, ito ay isa sa pinakadulong parte ng Danao City, Cebu. At isa daw ito sa pinakalumang sementeryo na makikita dito sa Barangay Lawaan sa Danao. Mga ka-hunters, pakatutukan itong aming pag-imbestiga at pag-explore dito sa pinakalumang bahagi ng sementeryo. At marami kaming na-encounter na mga sobrang delikado. Mga ka-hunters, kayo na ang maging silbing tenga at mata ng video na ito.
Whew. May mga spike eh. So yun mga ka-hunters, magandang gabi sa inyong lahat. Before tayo mag-explore doon sa sinasabing pinakalumang sementeryo dito sa Barangay Lawaan, Danao City, dito sa bahay nila Raymark Perez, at naimbitahan niya kami dito. So ito mga ka-hunters, napakalayo, ngunit maganda yung location at tingnan natin kung anong pwedeng ma-encounter natin ng mga ligaw na espiritu doon sa lokasyon na yun. So mga ka-hunters, kasama ko ngayon itong mga kasamahan ko dito sa Cebu na mga ghost hunters.
<clears throat> Hello bro, ako pala si Bro Ghost Hunter.
Ito pa mga kasama natin, si
Van Been Ghost Adventure.
Yan, may kasama tayo. Ito, si brother. May third eye siya. Magaling siya sa mga tawag dito. May mga orasyon. Ganon. So, yan, si Tata, paranormal investigator. Raymart Perez ang nag-invite si brother sa amin dito. So, mamaya sana worth it yung location. At saka mga isang oras din tayo, di ba?
Oo, may isang oras. Papunta dito.
Ikaw, ilang oras papunta sa inyo dito?
3 hours.
<laughs> 3 hours. Layo, no? So, yan. Ito yung mapa mga ka-hunters. Yan, napakalayo ng binahe namin. Pero, hopefully, Brother Raymart, worth it.
Worth it.
So, yun. Tingnan natin mamaya. Abangan ninyo ang exploration namin. So, let's go!
Let's go.
Let's go.
Mga ka-hunters, nandito na kami sa Lawaan, Danao City. Isa ito sa pinakalumang sementeryo. Nasa gilid ko lang yung pinakaluma o pinakaunang sementeryo kung saan tinanggal lahat yung mga buto ng mga bangkay at nilipat sa bagong sementeryo dito na nasa harapan ko na pupuntahan namin mamaya, mga ka-hunters. Ito, mga ka-hunters, sa pag-isipan ko, why not gawin natin dito yung equipments? Dito natin gagamitin muna. 'Di ba? Okay ba tayo gamitan natin ng equipments ito? So let's go. Hunters, ito may bago ako ipapakilala sa inyo na equipment. Ito ay galing kay Ghost Tech from Manila. Siya yung nag-assemble nito. Ito ay, ang tawag nito is music box. Itong nasa harap nito, ito yan, makita dyan, yan yung motion sensor. So pag itinapat natin to sa isang lugar na wala namang tao o wala namang motion, pero ito ay tumunog, hindi natin alam, baka spirito na o ligaw na spirito. Yun yung ano nito. Magka-calibrate to pag inon natin to sa likod. Calibrating. Okay. So yan, pag itinapat ko ito dyan kay ano, kay Bro J. Sige, Bro J. Yon. Na-detect niya yung motion ni Bro J. Excuse ka dyan, Brother J. Pag nawala si Bro J, pag nag-stop na siya after ng motion detection niya, mag-i-stop yan. Ito, yung dala ni Van, Ghost Adventure, yan yung EMF. So, nakikita naman natin yan sa mga ibang videos ko. Yan, nagre-release niyan ng electromagnetic sa field or electromagnetic field, EMF, pag merong energy o spirit sa paligid, magpa-fluctuate yan. Ito, sensitive na mga bola. Yan. Yan. Lalagay natin yan sa tamang lugar mamaya. Yan. Iilaw yan sila pag ginalaw. Yan. Okay. So start na natin. Lagay na natin yung mga equipments at mamaya, before ko makalimutan, meron tayong Bluetooth speaker para sa ating spirit box. Okay. Dineploy na namin yung mga equipments. Nandito yung dalawang flash balls. Yan. Dalawang flash balls. Mamaya i-on natin yung music box. EMF doon.
At saka yung mga flashballs din dyan at saka yung Bluetooth para sa ating spirit box. Mamaya mga hunters, kung meron kayong mga question patungkol sa dito, kung gusto niyo makipag-communicate, mamaya magtanong tayo. So yan, nandito na kami. Okay. Bago pa lang tayo. Wow.
Ano na?
Yun. Bago pa lang tayo nag-deploy ng equipments. So thank you, Ghost Tech.
Legit.
Okay, fluctuation sa EMF. Oo. Fluctuating yung EMF natin. Ako duda pa ako kasi yung EMF natin, siya lang yung nag-activate, pero yung mga flashball hindi niya pinapailaw. Siguro kung may bata, siguro na spirit. Baka pwede mong pailawin yan.
At dito ay napag-isipan ko na ilipat yung mga flashball sa baba dahil meron akong nasisense na parang merong isang espiritu ng bata sa paligid.
Basig na bata ba?
Hindi maabot.
At dito sa parteng ito mga ka-hunters, hindi ako nagkamali sa kutob ko o sa nasisense ko na parang merong espiritu ng bata sa paligid. Pagmasdan ninyong mabuti ang susunod na mangyayari sa video.
Yan, malakas na yung fluctuation ng ating
Baka hindi na
EMF.
pwede niyo ba paila? Ano?
Ito, ara! Diba? Wala. Okay. So may nakuha tayong evidence. Isang evidence.
So, dito sa lapag nilagay ni Thunder LP yung possible natin. Pwede iba namang bola pailawin mo?
Tama. Pwedeng ibang bola naman.
Bro, bro!
Gusto niya talaga yan. Dalawang beses na siya umilaw. Lisod kayo na, mahirap yan siya pailawin. Lalo na dapat may force talaga bago siya umilaw.
At dito sa parteng ito mga ka-hunters, napansin ko na yung music box ay parang nagmamalfunction. Kaya napag-isipan ko na i-calibrate ulit yung ating music box.
Nagmamalfunction yung ano natin, EMF. Ah, yung tawag dito, spirit, music box. Ay, nako. Bakit?
Ito naman, hindi naman.
Ikaw ba yung nagpapa, ano?
Lakas bro.
Ikaw ba yung dahilan nagmamalfunction yung equipment namin?
Bro, nagwawala na bro.
Oo.
Nagwawala na oh.
Pailawin mo nga yung ibang bola dyan. Kung ikaw ba yan. Nagmamalfunction talaga yung ano, music box. Hindi naman ganyan yan. Hindi talaga ganyan yan, promise.
Bakit umilaw kanina?
Oo, di ba?
Dito pwede mabuksan, no?
Pwede naman. Oh, yun. Okay na siya.
Okay na siya.
Okay.
Patay na.
Ganun yung calibration niya.
Oo.
So, hindi. Malfunction eh talaga kanina. Okay yan. Ganyan.
Baka nga, meron nga naka...
Nag-i-interrupt, di ba?
Oo.
Baka merong nag-i-interrupt sa equipments natin.
Meron nga. Alay mo yung
Pero pinakauna, yung una pa lang is yung flashlight mo.
flashlight ko, ayaw na umilaw sa equipment natin. So, okay na.
Okay na.
So, mamaya, ano naman yan mamaya.
Okay, kung meron mang espiritu na nandito sa paligid, please po, pa-activate ng kahit anong equipment na dala namin. Alam ko na kayo yung dahilan o ikaw kaya nagmamalfunction yung equipment namin. Unang-una kanina yung flashlight ni Bro J.
Oo.
So,
Lakas. Nagwawala naman. Oh.
di ba? Okay, yun. Meron na tayong nakuha mga ka-hunters.
Ito yung ano,
Nag-activate yung ano natin.
kanina.
Tumayo yung balahibo ko sa ano.
Akin nga yun, oh. Yung ko lang, lamig ba ito sa natatakot na rin.
<laughs> Yun.
Dubo!
Okay, flashball, umilaw.
Umilaw yung
Sunod-sunod na. Sunod-sunod na sila.
EMF namin, pailawin nyo.
Okay.
Yun. Kasbol natin, oh, umiilaw naman.
Flashball, umilaw. At saka yung ating music box. Sunod-sunod na sila. Okay. Sunod-sunod na sila.
Tagal na wala, bro. Tagal pa tayo yung ano.
Yung EMF, nag-fluctuating yung EMF din natin.
Ayaw nyo bitawan.
Okay.
Ayun, bro.
Ano na? Ilang beses na?
Siguro, diretso, di ba? Nakadiretso yung papunta doon.
Oo.
Yung mga bro, nakadiretso.
Kung makikita nyo mga ka-hunters, sabi ni Bro J, flashball, diretso, at saka Spirit, sa music box.
Baka Box.
Okay. O ngayon, oh, yung bola.
Ayaw na tumigil yung bola natin, no?
Okay.
No.
Okay, doon na naman.
Nakadirect na, oh. Nakadirect na sa, ano. Nakadirect yung sensor niya.
Ano sa tingin nyo? Ano sa tingin nyo, mga hunters? Kayo na yung humusga. Kung, oh, wala na naman.
Ay, ano,
Tanungin nga natin kung bata ka ba na espiritu. Okay.
nandito na sa harap.
Anuin ko lang, mga hunters ah. Kasi yung goma nito eh. Yung goma, hindi siya nagano, ganituhin ko lang. Kasi matigas, parang matigas siya dito eh. Para tumunog yung music. Yan. Okay, patay na siya.
Bro, ayaw na tumigil, bro.
Gusto siguro ng bata paglaruan yung bola. Gusto mo ba yung bola? Gusto niya yung bola. Okay, nag-response. Gusto niya yung bola. Batang espiritu.
Sa bata, bro. Sabi mo, bro. Ano sabihin yung bukas ball namin at saka yung music box namin.
Okay.
Tumutunog lang. Nakadirect na nga, nakadirect yan. Ayun, naman niya.
Okay, another na naman, oh.
Tingnan niyo nga, bro, ayaw na tumigil.
Okay, yung EMF. Tatlong equipment na yung nag-activate. Okay, patay na naman yung music box. Naa ba ka sa tubangan? Okay, another na naman.
Ayun na po, huminto yung buwan. Ayun, bro, ayaw talaga tumigil, bro. Nandyan naman, umilaw naman. Umilaw naman yung ball.
So, confirm to. Tinanong natin kung gusto mo ba yung flashball o yung bola.
Dalawa dito.
Tapos ito, yung music box, ano, ayaw nang tumigil sa pag, ano, yung music box. Ayaw na tumigil, tapos yung ano. Anuin ko lang yung goma, mga <laughs> hunters. Kasi, ilisan ako ni goma ron.
Oh, ayaw na talaga tumigil.
So, hindi lang siguro, teka lang. Kana, yan yung gusto niya na bola, oh. Ngayon, parating umiilaw-ilaw kanina pa. Mahirap talaga pailawin yung flashball. Dapat may force talaga. Marami ba kayo dito na spirit? Na mga spirito? Marami ba kayo dito na mga espiritu? Nangutana kog balik, tatanungin ko ulit. Tatlo ba kayo dito na espiritu? O mahigit sa tatlo?
To confirm, bata ba talaga ito na espiritu?
Pasbo natin kanina.
Okay, bata talaga na espiritu.
Sabi mo ilaw, ano.
Gusto niya talaga yung bola.
Ano, parang nilaruan niya, ano.
Okay. Cut natin lahat. Kunin lahat yung bola. Music box tayo. Baka marinig natin yung boses ng bata.
Okay, sige.
Sige, sige.
Red box.
Oh, spirit box session na tayo.
Oh, patay namang ulo, bro. Tamo.
Yun,
Di ba?
Oo.
Ayun, bro.
Oh, gusto niya talaga yung bola, oh.
Gusto niya yung bola, bro.
Pinatay ko na yung music box, ha.
Yan.
Okay, EMF. Wow.
Ito ito.
Fluctuating talaga, oh. Alag! Umabot na ng orange. Yun, flashball.
Bro, grabe ka. Ano na to?
<laughs>
Activity dito.
Yun, bro. Diba?
Wow. Sige.
Sige, kausapin natin. Ano?
Pinaka-volume na na.
Oo.
Kasi bro.
Sige mo, volume mo.
Ipaduol lang diri ang kwan, music box. Aw, basig sa ko ano? Ayaw ma kuan na to, contaminate na to ang kuan, oh. Kana. Lingkod tabi. Agay. Gusto namin marinig yung boses mo, yung batang espiritu.
Yun. Gumalaw na.
Ayaw nang
So, nag spirit box session na kami. Pinatay ko muna yung ano, yung tawag dito, yung music box. Meron ba, dito ka ba namatay, yung bata?
Yun, gumalaw naman.
ay,
Dito siya namatay. Pwede ba namin marinig yung boses ng mo, yung bata? Hindi.
parang ano, bro. Galit.
Hindi naman siya galit. Ayaw na tumigil ng flashball, oh. Pwede mo iparinig sa amin yung boses mo.
Yun, gumalaw naman.
Grabe, no? Ayaw na talaga huminto na isang bola na yan.
Yun.
Gusto niya yan. Siguro ano dyan sa tabi na yan.
Una, pinailaw niya yung nasa gitna.
Gitna. Wala, sa gilid naman.
Tapos sa gilid na naman.
Ayan o, patay naman yung bola.
Pwede bang bola na naman? Pailawin mo.
Parang bola naman pwede.
Gusto niya talaga yan?
Siguro pastar sila dyan.
Dito ka ba nilibing?
O malapit ka ba nilibing dito? Pwede mo pailawin yung bola. Malapit ka ba dito na nilibing?
Ayun,
Guys.
ayaw na yun.
Bro, palitan mo nga ng ibang flashball, bro.
Lipat mo.
O, para to confirm lang. Palitan mo.
Ayan. So, pinalitan ni Ivan 37 Adventure ang flashball natin. Dahil ano ilaw niya yung isa. Ayan. Sige, pailawin mo. Saan ang gustong flashball mo?
Kasi na-interrupt na natin yung spirit niya. So, para sa akin lang, gusto niya yung bola na yun. Oh, 'di ba? Gusto niya yung bola na yun, yung EMF.
Bro. Lumakas yung
Gusto mo talaga yung bolang yun?
Lakas, bro.
Gusto niya talaga yung bolang yun.
Oh, ilaw mo.
Yun, oh.
Lah, yan.
Hala ka.
Umabot ang orange.
Oo, umabot ng orange. Gusto niya, after ko tinanong kung gusto mo talaga yung bolang yun. Tinan mo yung EMF, nagloloko na. Wala na naman. Nandiyan na naman. Yung EMF na naman yung ano niya. Pwede mo bang tumbahin yung EMF? Tumbahin mo nga yung EMF o ilaglag mo yung Bluetooth speaker.
Yun, lakas.
Grabe, oh.
Guys.
Lah, grabe, bro.
Tignan talaga yung
Sobrang lakas na, bro.
Ang hirap talaga. Ang hirap naman talaga yung paganyanin yung ano. Kasi may mga location tayo naman napupuntahan, di ba? Hindi ganyan yung fluctuation ng EMF.
Oh, yun, lakas.
Nagwawala.
So, wala nang mga bola na umilaw.
Yung EMF naman.
Yung EMF na naman, ang grabe yung fluctuation.
Ayan o.
Yun, oh. Ah, grabe.
Lah, bro. Bro, bro. Wala na, nagwala na, oh.
Andiyan, nagwawala na talaga yung EMF namin, oh.
Ano, wow.
Oo.
Oh, grabe, oh.
Ayun, nagwawala na, oh.
Tumbahin mo nga yung EMF.
Grabe.
Ayun guys, galit na. Yun.
Ah, hanggang pula na oh.
Wala bro, nandito talaga sila bro.
Wow.
Nandito sa harap na talaga bro.
Ilan ba kayo dito na nandito? Ayaw na talaga huminto oh.
Bro, lakas na bro. Andiyan na sa harap na, pula na bro.
Hala!
Ano bro?
Umabot na ng pula.
Wala, red na bro. Red na.
Ano bro?
Grabe yung EMF oh.
Sus, wala na.
Lahat kami ay hindi na makapaniwala sa mga nangyayari. Maraming mga equipments o halos lahat ng equipment namin ay meron kaming nakukuhang response. Lalong-lalo na yung mga flashballs, yung EMF at saka yung music box.
Anunin mo lang. Yan. Tapos kunin mo lang yung Bluetooth, brother. Baka nadidetect niya yung ano ng Bluetooth eh. Kasi pag tinanggal natin yung Bluetooth, ganun pa rin yung ano, EMF.
Oo.
'Di ba? O, tinanggal na namin yung Bluetooth mga ka-hunters. Observe lang muna tayo. Wala na yung Bluetooth sa taas mga ka-hunters ha. Andito na yung Bluetooth sa gilid. Yan. Kasi may battery yung Bluetooth eh. So baka yung battery lang ng Bluetooth na nadidetect ng EMF natin. Pero pag yan, nag-fluctuate ng ganun kalakas, malayo na yung Bluetooth natin, may mga spirits. Para sa akin, hindi lang to yung batang spirit na nandito. 'Di ba? O, tinan mo. O, tinan mo. I-zoom ko ha.
Yung lakas bro.
Lakas pa rin, no? Wala na yung Bluetooth speaker.
Ayun oh.
Wala na yung Bluetooth speaker.
Tama.
Ang lakas. Ang lakas, oh.
Marami kaming paraan na ginawa upang ma-prove namin o mapatunayan kung nang dahil lang ba sa mga ibang equipments na nasa malapit. Ngunit, ganun pa rin yung mga pangyayari o yung fluctuation ng aming EMF at confirm talaga na ito ay isang espiritu ng bata. Mga ka-hunters, maraming salamat. Hanggang dito na lang muna itong unang parte o part 1 ng video na ito sa aming pag-explore doon sa Lawaan, Danao City, Cebu. Pakatutukan ang part 2 nung pinuntahan na namin ang lumang sementeryo kung saan ay makikita ito sa gitna ng kagubatan. Marami kaming nadiskubre na tiyak ay inyong aabangan. Hanggang sa susunod na video mga ka-hunters. Ito si Ka-Hunter LG at ito ang Cebu Ghost Hunters.